Ang aso na natutong makinig. Sa isang tahimik na gilid ng ilog, may isang aso na palaging nakaupo. Hindi siya tulad ng ibang aso na likas na mahilig humabol sa mga ibon o tumakbo kung saan-saan. Ang hilig niya ay umupo at manood. Madalas siyang tumitig sa langit, pinapanood ang mga ibon na lumilipad ng magaan at malaya. Minsan, iisipin niya, "Ang sarap sigurong lumipad, walang dala, walang iniisip." Pero kahit ganon, hindi niya nararamdamang kulang siya. Para bang sapat na ang makita ang paglipad ng iba. Habang nagmamasid siya, kasama rin niyang pinakikinggan ang lagaslas ng ilog. Ang tubig ay dumadaloy tuloy-tuloy, hindi nagrereklamo, hindi nagmamadali. Sa pakikinig niya rito, unti-unting natutunan ng aso na may mga bagay na hindi kailangang baguhin. Ang ilan ay mas mainam pakinggan at damhin kaysa habulin. Isang araw, may dumaan na batang kambing. Nakita siya nitong nakaupo at nagtanong, "Bakit hindi ka humahabol sa mga ibon? Hindi ba't mas masaya kung palagi kang tumatakbo?" Ngumiti ang aso at umiling. "Masaya rin ang pagtakbo," sabi niya. "Pero may kasiyahang hindi mo mahahanap sa habol. Minsan, mas masaya rin ang huminto, manood, at makinig." Napaisip ang kambing at hindi na nakasagot agad. Umalis ito na may dalang bagong tanong sa sarili. Samantala, nanatiling nakaupo ang aso, pinapanood muli ang mga ibon habang nakikinig sa ilog. At sa katahimikan ng araw na iyon, nadama niyang puno ang kanyang mundo. Hindi lahat ng kasiyahan ay galing sa pagtakbo o paghahangad ng kung ano. Minsan, ang tunay na kapayapaan ay matatagpuan sa pagtigil, sa pagmamasid, at sa pakikinig.